Kung si Miriam ang naging pangulo, hindi ito fiction, pero hindi rin ito nangyari. Ito ang kwento ng Pilipinas kung si Miriam ang naupo sa Malacañang. Noong 1992, may isang babae na tumayo sa entablado ng politika na punong-puno ng tapang, talino, at prinsipyo. Siya si Miriam Defensor Santiago. Kilalang matapang, matapang magsalita, matapang lumaban, at higit sa lahat, matapang humarap sa mga higanteng kalaban ng gobyerno. Isa siyang abogado, propesor, dating hukom, at naging immigration commissioner na nilinis ang isang ahensyang dating pugad ng katiwalian. Dahil doon, nanalo siya ng Ramon Magsaysay Award for Government Service, ang Asian Nobel Prize. Pero hindi siya nanalo bilang presidente. Natalo raw siya, o mas tamang sabihin, ninakawan siya ng panalo, ayon sa kanya at sa libo-libong Pilipinong nagmartsa para sa kanya. Pero paano kung siya talaga ang nanalo? Siguro, sa unang linggo pa lang, may mga opisyal nang nag-resign, hindi dahil pinilit, kundi dahil nahiya. Kilala si Miriam sa hindi pagtakip sa mali. Walang kaibigan-kaibigan sa katotohanan. Kung corrupt ka, ikaw ang unang sisingilin. Sa immigration pa lang noon, binuwag niya ang sindikato ng lagay system. Imagine mo kung buong gobyerno ang linisin niya. Siguro, mas naging maayos ang hustisya. Si Miriam ang kauna-unahang Filipina na naging judge ng International Criminal Court. Batas ang sandata niya, hindi baril. Kung siya ang namuno, baka hindi natin maririnig ang linyang, "Wala tayong magagawa, may koneksyon kasi." Siguro, hindi tayo natakot manindigan. Miriam specialized in international law. Kung siya ang naging presidente, baka mas maaga tayong lumaban para sa West Philippine Sea. Hindi sa sigaw kundi sa prinsipyo. Baka mas maaga nating nakuha ang ruling sa Hague at mas maaga ring naipaglaban ang ating karapatan. Siguro, mas mataas ang kalidad ng edukasyon. Siya mismo ay cum laude sa UP at doctorate sa law sa Europe Scholar, hindi trapo. Nagsulong siya ng mga batas tulad ng Free College Entrance Exams Act at sumuporta sa Unified Financial Assistance System for Students, UniFAST. Para sa kanya, ang tunay na yaman ng bansa ay ang talino ng kabataan. At siguro, mas natuto tayong matakot sa mali, hindi sa matapang. Sa Senado, hindi siya takot kalabanin kahit sinong bigatin. Hindi siya nakiayon para sa boto. Hindi siya nagpalambing para sa kapangyarihan. Hindi mo kailangang tanungin kung saan siya tumatayo dahil lagi siyang nakatayo sa tama. Pero hindi siya naging presidente. Natalo, nilabanan, tinawanan, at sa huli, nilibing.
Pero naiwan yung tanong, paano kung siya nga ang nanalo? Hindi natin alam ang buong sagot, pero isang bagay ang malinaw. Kung si Miriam ang naging pangulo, hindi natin hahayaan ang mga magnanakaw ng kinabukasan. Hindi tayo mananahimik, at higit sa lahat, hindi tayo paulit-ulit na magpapaloko. Ika nga ni Miriam Defensor Santiago, "I eat death threats for breakfast."